Ang question ngayong araw ay: Ano ang iba't ibang salik na nagdudulot ng pagkakaiba-iba ng klima sa Asya? Dahil sa lawak ng nasasakupan ng Asya, nakararanas ito ng iba't ibang klima. Marami rin itong iba't ibang anyong lupa at anyong tubig. Dahilan ang mga ito kung bakit magkakaiba ang pamamaraan ng pamumuhay ng mga Asyano. Mahalagang malaman ang mga uri ng klima at katangiang pisikal ng Asya upang lubos na maintindihan kung paano nakikibagay ang mga Asyano sa kanilang kapaligiran. Ang klima ay ang pangkalahatang lagay ng panahon sa isang lugar sa isang mahabang panahon. Ang pagkakaiba-iba ng klima sa Asya ay dulot ng iba't ibang salik, kabilang ang mga sumusunod. Una, latitude o layo sa Ekwador. Ang Ekwador ay ang imahinaryong linya na pumapalibot sa gitna ng daigdig. Ito rin ang bahaging direktang nasisinagan ng araw, kung kaya mas mainit ang mga lugar na malapit sa o nasa Ekwador. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ang mga kabihasnan na malapit sa Ekwador ay kadalasang gumagawa ng mga bahay na maluwag, malawak, nakaangat sa lupa at may malalaking bintana. Tinatawag ang mga bahay na ito na stilt houses. Ilang halimbawa ay ang mga tradisyonal na bahay sa Thailand, kampong ng Malaysia, at bahay kubo ng Pilipinas. Ang ikalawang salik ay ang mga umiiral na hangin o prevailing winds. Ito ay tumutukoy sa hanging madalas na kumikilos sa isang partikular na rehiyon. Ang pagkilos ng hangin sa bawat rehiyon ay nagkakaroon ng panahunang pagbabago na tinatawag na monsoon. Ito ay hango sa salitang Arabe na mausim na nangangahulugang seasonal winds. Ang malaking bahagi ng Asya ay nakararanas ng dalawang uri ng monsoon, ang summer at winter. Ang summer monsoon ay nanggagaling sa timog kanluran at nagdadala ng tag-ulan sa timog at timog silangang Asya.
Samantala, ang winter monsoon ay nagdadala ng malamig na hangin sa timog at timog silangang Asya. Ito naman ay nagmumula sa hilagang silangan. At ang panghuling salik ay ang topograpiya. Tumutukoy ito sa hugis at katangian ng kalupaan ng isang lugar. Mahalagang malaman ang katangian ng isang kalupaan tulad ng taas o baba nito mula sa nibel ng dagat dahil nakakaapekto ito sa klima ng isang lugar. Halimbawa, ang kabundukan ay may malamig na klima sa tuktok dahil sa taas nito mula sa nibel ng dagat. Maaari ding makaapekto ang lapit o layo ng isang lugar sa tabing dagat.